Ayan mga kakimo, nakahuli ng bubwit si Batik. Ayan po, oh. Pinaglaruan niya na. Si Kakimo Batik. Nakahuli ng bubwit. Oh, ano gagawin mo dyan? Ha? Ano gagawin mo dyan, Batik? Oh. Oh, wala na. Hindi na siya gumagalaw. Oh. Ang taba na ni Batik ngayon, oh. Nang inuwi ko siya dito, kaliit-liit pa na payat. Kumain ka na, Batik? Oh. Nabusog na kasi sa Batik eh. Kaya nakakahuli na eh. Pagdating ko, pinakain ko na eh. Oh. Nakahuli siya. Pinakita pa sa akin. Pag nakakahuli sila ng daga o bubwit, sabihin, papasalamat sila sa binigay mong pagkain sa kanila. So, ibinigay natin pagkain. Ayan. Pinakikita sa mga amo. Pinakikita sa amo ang kanilang nahuli. Hindi niya alam kung ano gagawin niya. Oh. Pinaglaruan na po.
Talaga ayaw na.
Panglima kong alaga yan si Batik. Una si Kimo at si Kimi. Panglima na po si Batik. Si City at saka si Sneakers, si Skittles. Panlima si Batik. Si Batik na mabait. Bye mga kakimo!